Tikman na natin ang sinigang na hipon. Sipsipin muna natin ang kanyang ulo. Tsaka natin sunod ang kanyang katawan. Tsaka tayo hihigop ng sabaw. Sabaw pa lang, ulam na, sinigang na hipon. Wow! Magluluto tayo ngayon ng sinigang na hipon. Yan ang kanyang mga ingredients: kamatis, luya, kangkong, okra. Tsaka syempre ang 1 kilong 1/4 na hipon. Papakuluan muna natin ang water na galing sa Ilog Pasig. Syempre ilalagay na rin natin ang kamatis, sibuyas, luya. Pakuluan lang natin siya mga lodi. Yan, pakuluan ko lang siya. Habang pinapakuluan ko ang sibuyas, kamatis, luya, lilinisin ko na rin ang hipon. Tatanggalin ko yung parang bulati na itim. Tae niya ata to. Ayan o, yan. Lilinisan ko lang siya. Gagayatin nyo lang siya sa pinakabuntot. Tapos yan, tutusukin lang ng toothpick. Makukuha nyo na yung kulay itim na tay-tay yata nyo.
Hindi na, no? Hindi. Mabuti na ulan, ano ngayon? Maaga pasok sa Lunes. Tagal-tagal ng Lunes eh. Ha? Tagal-tagal pa sa Lunes pa yun eh. Walang pasok. Ngayong Lunes. Ginisang mix.
Ito na nga mga idol. Yan o, yan. Kulay itim siya na pabay. Yun. Yan guys, malapit ko na matapos. Isang piraso na lang. Yan o, gagayatin lang siya sa pinakabuntot. Tsaka tusukin mo siya ng toothpick. Matatanggal mo na yan. Kusa nang matatanggal yun. Yan o. Yun. Ayaw magpatanggal tong isa. Huli na nga, ayaw pang magpatanggal. Nadurog na ang kanyang laman, pero hindi ko pa rin siya makuha-kuha. Ayun na nga, tinapon ko na lang. Pakain ko na lang siya sa pusa. Kulong-kulo na ang tubig na may kamatis, luya at sibuyas. Siyempre, ilalagay na natin si hipon na tapon ulo. Parang chicks na sexy body pero tapon ulo. Antayin ko lang siyang maging kulay orange. Tsaka natin lagay ang kanyang gulay. At eto na nga, kulay orange na at ilalagay ko na ang kangkong na galing sa Ilog Pasig. Matataba ang mga kangkong sa Ilog Pasig kaya doon ako bumibili ng kangkong. Lalagyan ko rin siya ng powdered sili para lalong sumarap ang ating pagkain. Medyo maanghang to mga idol.
At eto na nga, malapit na siyang maluto. Cook until wait na lang. Cook until wait. At syempre, titikman muna natin ang sabaw kung tama na ba ang kanyang alat at asim. At eto na nga, titikman ko na. Sabaw pa lang, ulam na. At eto na nga yung nalutong sinigang na hipon. At syempre, hindi mawawala ang ating kanin. At kikyusin ko muna ang kanyang sabaw. Oh, sabaw pa lang, sarap, kilig, asim. At syempre, titikman ko na ang hipon. Sisipsipin ko muna ang kanyang ulo. Wow, malasang malasa. Tsaka syempre ang kanyang body. Sarap naman ang sinigang na hipon. At syempre, higop muna tayo ng sabaw bago natin papakin ang sinigang na hipon at tsaka kanin. Parang nagkakape lang oh. Napakalasa talaga nitong sinigang na hipon. Parang ikaw, lasang hipon.